Magandang araw po sa ating lahat. Ang ating pong pag-uusapan ngayon tungkol sa uh, sentient beings, no? Ito po ay nasa sub-bookcase ng Care for Sentient Beings, no? Pero bago natin pag-usapan yung care, kalinga, no? Ay ano nga ba yung sentient beings, no? Alam natin na tayo ay uh, sentient beings. Ang ibig sabihin, meron tayong buhay, tayo ay merong Uh, pag-iisip, meron tayong tinatawag na uh, pagnanais, no? Um, pero alam natin na may mga iba pa ding mga living things, no, sa ating kapaligiran na naririyan. Halimbawa, andyan yung mga iba't ibang klase ng hayop, no? E, nandyan yung iba't ibang klase ng mga halaman na oo nga, uh, pwedeng pagtalunan sila ba'y may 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 isip, merong tinatawag na will na tinatawag, no? Pero ang isipin muna natin na ang mga halaman ay may mga uh, may buhay, no? At uh, siguro magandang isipin na isa sa mga katangian ng mga sentient beings ay sila ay may buhay, no? Wala sa uh, mga hayop na sinabi natin kanina, iba't ibang uri ng hayop, andyan yung mga kasama dyan yung mga pets, no? Yung mga fur babies na tinatawag ngayon, no? At nandyan yung mga halaman, no? Alam natin na nitong nakaraang uh, pandemya ay nauso yung tinatawag na mga plantito, mga plantita, no? Mga nag-alaga ng halaman, no? Doon nakita natin yung tinatawag na kahalagahan ng mga halaman. Hindi lamang upang may magawa, no? Kasi kapag nakatigil lang sa bahay, tapos bawal ka pa lumabas, parang kinakailangan meron kang gawin, no? Pag hindi, nakakabagot, no? Uh, kundi sila din ay nagbibigay sa atin ng tinatawag na tulong, no? Bukod sa sinasabi ng siyensya, ng agham na ang mga halaman nagbibigay ng tinatawag na oxygen, no? Uh, ang mga hayop naman nagbibigay ng tinatawag na masasabi nating happy chemicals, no, sa ating katawan, no, sapagkat tayo ay nagbibigay, nabibigyan ng kasiyahan, no, lalo na sa mga matuwain sa mga aso, sa mga pusa, no, nag-aalaga ng mga aso, pusa, o di kaya kahit mga isda, no, ang mga koi, no, halimbawa, no, uh, sila ang mga sentient beings, no, na tinatawag, no, sapagkat sa mga susunod nating mga videos ating tatalakay paano ang mag-alaga sa mga sentient beings.